Ayan. Anong date ngayon?
twenty-seven.
April twenty-seven. Wala pala akong orasan. Anong oras na? Basta, hapon na.
Kahapon pa kami dito.
Kahapon pa kami nandito. At nandito kami sa sa puno ng
Hacienda de Bartolome.
Hacienda de Bartolome.
mangga nila nila ayun na, sinabi na nila.
Hacienda de Bartolome.
Hacienda Bartolome.
Hmm, ipasa na kay Kabi yan.
May, kumusta naman ang pata? Mm.
Barkada trip.
May, kamusta daw ang pata? Ano masasabi mo?
Toto Bartolome.
Meron pa ta meron tayo pa, meron pa tayong reserba, pre.
Mm, super girl. Meron pa tayong pata. Ayan, oh. Ayan. Jules, ano masasabi natin?
Wala, kulang eh. Ang dami nagkatukisan.
Dali! Oh.
Ayun yun eh. Ikaw naman, Rose, anong feeling?
Walang pakiramdam.
Masama. Sige.
Manhead.
And the big man. Yeah, no, mga smile, oh. Woo! Woo! Para anong feeling ng first time? Anong feeling ng first time? Masaya ba?
Huli-huli na yung may-ari.
Ayan. Oh, mamaya na daw yung may-ari. Ayan, mamaya na yung may-ari. <laughs> Mamaya na yung may-ari. Mamaya na yung may-ari. Ikaw, Kate, uh, how's, ano, how's your vacation in Pampanga?
Nakakatai.
Nakakatay. Ayan, si Ate Jam. You look.
The best ang food.
Na yun, the best ang food. What's your favorite food na ano lang? Leche flan.
Butong pakwan.
Yan. Ang may-ari ng ating video cam. Ah, kamusta naman? Yan. <laughs> So, uh, ano naman masasabi mo dito? How's the air?
Masaya kaya lang walang gwapo sa.
Ay, walang gwapo.
Mm.
Ops, may kasama tayo, may bagong salta. <laughs> Ito.
Oy, second time ko na.
Ah, second time mo na ba? Ayan. Ano masasabi mo?
Ganun pa rin, masaya.
Masaya?
Ganun pa rin masaya.
Baka maiyak ka.
Mamaya na, di ba tayo nagpe-farewell eh? Di ba tayo nagpe-farewell?
Nahiya ako eh, nahiya ako.
Di ba tayo nagpe-farewell? At ito ang, uh, may, ang may-ari ng Hacienda de Bartolome.
Yun!
Bigote pa lang, kilala mo na. Buhok pa lang, mayroon pang nakalagay na kung ano. Ayan.
Kay di Bart yun.
And the champ! Yeah! <laughs> Ano? Idol talaga to. Walik! Ay, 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 ay! Ay. Lahat na ng angulo, subukan na natin. Nakakaya naman kay Bossing eh.
Oh, tayo na, idol mo ako eh.
Ay, oh, astig. Di, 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 di po ako lalaban! Di ako lalaban! Ayos! Ayun na po. So, ako, hindi ko bibidyo sarili ko, kaya hiya ako ngayon. Di, di pa ako naligo eh.
Okay lang, pareho lang.
Teka, tinubuan ako na kung ano-ano eh. Ganun din ako.
Doon ka, doon ka sa malayo.
Ano yun? Saan? Saan? Saan?
Baka maamoy ka ng
Ano, okay na ako dito?
Doon ka sa malayo, susum ka na lang.
Ano ba?
Di kita makita!
Ano ba?
Three.
Welcome to Hacienda Bart.
<laughs>
Ayan. Bye.
Yeah, yung sa ano, yung sa movie.
Ayan.
Ah, welcome to